Ang pag-aaral ng mga estudyante sa kolehiyo nais nang bawasan ng senador ng isang taon. Panukalang batas, inihain naman. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo J C Galvez.
Naghain si Senate Committee on Basic Education Chairman Senator Sherwin Gatchalian ng panukalang batas upang bawasan isang taon ang pag-aaral ng mga estudyante sa kolehiyo. Mula sa apat na taon, nais ni Gatchalian na gawin na lamang ito sa tatlong taon. Paliwanag ng senador, pagpasok ng estudyante sa kolehiyo, major subjects na agad ang aaralin nila. Samantala, ilalagay naman sa senior high school ang mga general subjects. Dagdag ni Gatchalian, ang ganitong sistema ay pinatutupad na sa iba't ibang panig ng bansa, gaya ng United Kingdom, Canada at Australia. Layunin din anya ng pagbabawas ng taon sa kolehiyo ay upang maiwasan ang pag-uulit ng mga courses at makapag-focus sa mga bata sa kanilang specialization. Dapat din anya iprioridad ang pagtuturo ng mga soft skills sa mga mag-aaral sa senior high school, kabilang ang critical thinking, communication, problem solving, socio-emotional skills, creativity at collaboration.
So, uh, babawasan natin yung college education from four years to three years. Uh, itong practice na ito ay ginagawa sa maraming bansa, especially sa Commonwealth countries like uh, the United Kingdom, uh, Canada, Australia. So pagpasok ng bata sa kolehiyo, uh, ang kanyang uh, pag-aaralan ay yung kanyang major na, no? Diretso na siya dun sa major. Yung mga general education subjects, ibababa sa senior high school. At uh, may papadala rin kaming research sa inyo, um, maybe within the day. Uh, in-update namin yung database ng uh, K to twelve countries sa buong mundo. Lumalabas, out of the two hundred fourteen countries in the world, uh, lahat ay K to twelve na except for Singapore. No? Because ang Singapore, uh, they practice what they call junior college. No? So, in other words, uh, buong mundo ay K to twelve na.
Layunin ng three-year College Education Act na bigyan ng Commission on Higher Education ng kapangyarihang pahintulutan ang mga programa sa kolehiyo na hindi lalagpas sa tatlong taon. Sa kabila nito, kailangan nakabatay sa mga pangangailangan ng industriya, international standards o benchmarks at mga kinikilalang best practices. Ibinahagi ni Gatchalian ang mga naging resulta ng pag-aaral ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM two, kung saan lumabas na mga programa ng kolehiyo sa Pilipinas ay tinuturing na G E Heavy at Internship Light. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!